Hi mga kaangas, nakasubscribe ka na ba sa aking channel? Ngayon, kung hindi pa, pwede ka na mag-subscribe para panatilihing updated sa mga susunod na kabanata ng Batang Quiapo. Alam mo na ba kung paano papatumbahin ni Fatima si Madonna? Dahil kung hindi pa, panatilihing nakasubscribe at updated sa mga susunod na kabanata. Sobrang nahirapan si Fatima na makapasok sa loob ng sasakyan ni Tanggol dahil pabalik-balik si Madonna para kumuha ng pera. Ngunit sa hindi inaasahang sitwasyon, nakaisip si Fatima ng paraan para makapasok ito ng madalian. Atin ang subaybayan ang mga paraan kung paano niya maiisahan si Madonna. Kasama dito ang kanyang mga pinsan, kapatid at mga kamag-anak. Ito na nga at nalalabi na ang pagkikita nila Tanggol at ni Fatima. Dahil sa siyang naiinis si Tanggol kay Kapitan, ay tuluyan na nga siyang pumasok sa loob ng sasakyan para umalis at magpalamig dahil sa init ng ulo nito. Dahil pilit silang pinipigilan ni Kapitan sa pagbibigay ng pera at ng tulong sa mga kababayan nila. Ito na nga ang simula ng muling pagkikita ni Tanggol at ni Fatima. Dito, magugustuhan ni Tanggol kung paano niya mahalin, alagaan at suportahan ang kanyang pamilya sa kabila ng mga nangyayaring sitwasyon sa kanila. Ito na ang magiging hudyat ng pagkakaroon ng malalim na koneksyon ng dalawa, ni Tanggol at ni Fatima. Handa ka na ba sa susunod na episode ng Batang Quiapo? Ngayon, kung handa ka na at hindi ka pa nakasubscribe, maaari ka na mag-subscribe sa aking channel para malaman ang mga susunod na kabanata. Thank you for watching, guys!